Hi, girl! Maigo tarami!
No, kapilas pa sa ato gikuha diyo.
Asa mo day?
Ito palit ko ko project ba?
Ah.
Di naman makaon.
So ayun mga friend Lalo. Ay, maigo ta na inyo kahoy oy.
Oh, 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 oh.
Punit ra ka nga.
Di man na
So naghanap pa kami ng mga paragis mga kaibigan ko kasi isa pa lang nakuha ni Aime Rose. So kailangan namin ng mga at least five para uh, maraming ano, maraming tubig na mailagay namin, maraming uh, mapag
Hi guys.
mm, <laughs> para makapagpapakulo na kami ng maraming paragis mamaya at mainom, no? Maganda siya, uh, empty stomach, no, in the morning, and of course, uh, bago matulog sa gabi. Kaya sobrang uh, maganda iyong paragis na yun mga kaibigan ko, kaya i-try nyo na rin kasi nga sobrang effective and uh, good for digestion ang paragis mga friend lalo. Padaplin mo.
Unsa ito na one iyo.
And mga friend lalo, marami din ditong muti-muti. Ayan. Yes, ito yung muti-muti leaves. Uh, mabisa ito kung meron kayong mga sugat. Mabilis siyang maghilom, mabilis siyang maayo, mabilis siyang uh, mawala, no, ang kirot, ang pagdurugo. Yes, uh, very effective ito mga kaibigan ko. And ito ang tinatawag sa amin dito sa Leyte, ang muti-muti. Ayan. Muti-muti, which is a heart yung design niya. Green, and of course sobrang effective nito mga kaibigan ko kasi ito yung ginagamit namin, no, every time na mayroong mga sugat. Kung meron kayong mga wounds na matagal na maghilom, ayan, maganda gamitin ang tinatawag na muti-muti leaves, no. Sobrang marami ito sa kapaligiran, sa kabundukan, sa mga ganitong area. Ayan, marami ito mga kaibigan ko sa mga ganitong area. At lalong-lalo na sa mga kasagingan. So maraming uh, muti-muti sa mga kasagingan. And of course, mabilis lang ito makuha. Huy, ano yan?
Bulak. Amo ibaligya tiyo.
Bigay ko be. So ayun nga, gay ko usa.
Tagaan mi. Tagaan mi.
So ayun nga mga kaibigan ko, gay ko usa.
Asa mangita pa ko tiyo.
Wa na, daan na usa.
Alamay, hatagi si tiyo, alamay.
And
Alamay!
ito talaga ang madalas na ginagamit dito.
Tarain na ni alamay ay usa laman. Ah.
Oh, usa na.
Kamangita pa ta alamay.
Bango.
Tigna pa.
And yun nga mga kaibigan ko, muti-muti is the best. Okay? Gamitin niyo rin to, lalong-lalo kapag nasa malayo kayong area, nasa um, liblib kayo na lugar katulad dito sa amin. So ito lang madali naming gamitin ang muti-muti leaves. Okay, bye! Thank you so much!